Po mga katropa, nakalas na rin po natin ang kanyang piston ring. Ito po ang ating papalitan piston ring at ito rin po mga katropa, yan po. Papalitan po natin tong kanyang cam gear. Yan. Malapit na pong maputol. Kasi pag naputol po ito mga katropa, ayan po, mawala po sa timing. Ayan. At ito naman po, ang pagkalas po nitong cam mga katropa ay itatapat nyo po itong nakausli po yan. Yan. Hindi po nyo ito basta-basta mahugot. Yan po. Ayan. Dinamay na rin po natin ang kanyang throttle body paglinis mga tropa. Yan po. Gamit po ang mahiwagang Kobe. Yan, Kobe po ang pambisang panglinis po ng mga throttle body. Pa naman po Sir Kobe. Ito po natin ang kanyang mga wiring. Ayan na po mga katropa, naibalik na po natin. Ayan. Inabot po tayo ng ulan, maglilinis pa tayo ng panggilid. Ayan po. Inabot na po tayo ng ulan, lakas ng ulan po. Napakaputik po, ayan. Basang-basa na po ang mga tornilyo. Po, nilinisan ko na rin po mga katropa. At pinalitan ko rin po ng belt kasi sobrang pagpag. Akala mo ay mahuhulog ang makina mga katropa at sobrang ingay po ang panggilid din. Ayan. Magpapalit po tayo ng bagong gulong mga katropa. Ayan po. Ayan, magic po mga katropa. Ito na po mga katropa ang ating pinagpalitan, yung piston, saka mga ring at belt. At ngayon mga katropa, susubukan na po nating paandarin. Ayun. Tahimik na po makina at wala na rin pong usok na labas mga katropa. Thank you so much sa may-ari po nito, ma'am. Thank you so much, ma'am. Pwede nyo na po makuha ang inyong motor. Maraming salamat po sa tiwala and God bless.